Nagbakasyon sa Roxas Capiz sina Korina Sanchez Roxas kasama ang kanyang kambal na anak na sina Pepe and Pilar. Panoorin natin ang kanilang mga ganap.
Ari na kami sa Capiz, sa balay sa Capiz.
Malaki na sina Pepe and Pilar. Magaling na magsalita ng Ilongga si Pilar.
Yay!
Ang lambing naman sina Pepe and Pilar, nagpakarga kaagad sa kanilang Kuya Paulo Roxas, ang kanilang tour guide. Kausap naman sa telepono ni Pilar ang kanyang Daddy Mar at tinanong ito kung ano ang ulam sa Capiz.
Laswa, tapos mga pritong fish.
Ipinasyal naman si Pepe and Pilar ng kanyang mami sa Roxas City sa palaruan.
Okay, so I'm trusting my driver here to bring Mama to safety. Right, Pepe?
First time ito na magbakasyon ni Pepe and Pilar sa Capiz.
You're my driver. Better do good.
Talagang nag-enjoy naman ang kambal sa dalampasigan, nakipaghabulan sa alon. At naglaro naman si Pilar sa buhangin habang nakatingin lang si Pepe. Tuwang-tuwa sina Pepe and Pilar habang namamasyal sa dalampasigan. Bumisita sina Pepe and Pilar sa Roxas City Hall kasama ang kanyang Kuya Paulo.
Nag-oopera sila diri sa Roxas City Hall para kay Mayor Ronnie Dadivas.
Medyo mahiyain pa si Pepe, tinakpan ang mata nito, ayaw atang makita ang mga fans.
Masaka kita, masaka.
Tuwang-tuwa naman ang kambal na naglaro sa tubig ng dancing fountain sa Baybay Roxas.